Sige, pagtulungan nyo.
Ah, hindi ito Tandang Sora ha, o di kaya sa may Espanya, sa Maynila. Saudi Arabia ito, dito sa may Khobar, na hindi ko na alam kung ano na ba talagang nangyayari sa mundo. Habang ang init-init sa Pilipinas at naghahangad silang umulan, dito naman sa mainit na syudad sa bansa ng Arabiano, eh binabaha, Diyos ko. <laughs> Uwi na nga tayo.
Kirimuji, chunasitay kita iyaga, jari jari pawan, jari pawan, san san nanan sa. So, lalabas ako ngayon kasi bibili ako ng makakain at ako'y gutom na. Tara.
Kararating ko lang kasi galing trabaho.
Oh my God! Paano ako pupunta doon? Habib, what's happening now? It rained too much? I didn't know. Anaro hina bakala. Anaro bakala. Paano ako lulusong dyan? Chunasaki. Kirimuji. Lulusungin ko na ba itong baha? Wala akong madaanan. Bisaan?
Actually, pag uwi namin kanina guys, hindi pa to baha.
Oh my God.
Umuulan pa lang nun ng malakas. Kaya nagulat ako ngayon pagbaba ko.
Saan ako dadaan, B? Chunasaki. Let's go. Ay, kita ka. Basta na. Sahod pa naman, tas ganitong umuulan. Nagigigil ako sa inyo, B. Ah. Ah. Hello. Ayan. Nakahanap ako ng magandang lagusan. Iikot ako doon sa kabila, papunta doon sa may bilihan ng kabsa. Natatakot ako lumusong, baka may current attack on Titan. So actually, dapat ngayong araw, eh, nasa Rahmaniya po ako. Mamimili ako ng mga pagkain, stocks, grocery, ganyan. Kasi nga, sahod. Kagabi pa kasi ako walang kain ng kanin kasi naubusan ako ng bigas. Sakto sahod na namin kanina. Eh, paano ako pupuntang Rahmaniya, umuulan? Diyos ko. Baha. Kaya ngayon, eh, papunta ako dito sa may bilihan ng kabsa para mag-take out ng kakainin. Dahil walang mailuto sa bahay, wala din ako mantika at bigas at kung ano mang mga ah, stocks dyan. Diyos ko. <coughs> So, ayun yung accommodation namin. Hindi ako makatawid. Umikot ako dito. Oh, di ba? Tapos dito ako dadaan sa may bahay ng mayaman. Tapos saan ako tatawid dito? Nagigigil ako sa inyo. Hala, pareho lang din, B. Saan ako tatawid? Ah, dito na, pwede na yata dito. Ah, wait lang, dito, dito, dito tayo. Ayun, ayun, sundan ko si sir. Kasi may dumadaan din dito. Sa may likod ng mosque. Hala, akala ko kung ano. Wala na ako madaanan talaga, B. Diyos ko, bibili lang ng pagkain. Hirap na hirap pa. Dito na yata, pwede na dito. Ayun na, may iskinita doon. Tawid na kaya ako sa may iskinita doon. Yun na yata yung papunta sa hotel eh. Or hindi pa. I think bakala na dito eh.
Tawid na ako dito. Bahala na gyud. Oh my God. Ano ba ito? <laughs> Walang madaanan, guys. <laughs> Ano ba ito, Diyos ko? Ayan. <laughs> So, nakatawid ako. Mm-mm. Tingnan natin kung yung labasan nito, eh, dito yung bilihan ng pagkain. Kung hindi, oh, sorry, balik tayo, ha? So, ayan, guys. Nakatawid ako. Mm-mm. Ay, so saan naman ito, Bi? Diyos ko. <laughs> Mali pala. Doon pa pala yun. Yung bilihan ng pagkain. Mali pala dito. So, mali yung natagusan ko. Balik ako. Sayang yung paglusong ko sa tubig. Mali pala. Hindi pa ito yung tamang lagusan, Bi. Balik, balik tayo. Gigigil ako. Hina! Hmm, nagugutom na ako. Diyos ko po. Oh my God! May isa pa pala iskineta dito. Ito na yata yon. Think itong iskinita na pinasukan ko, ito na yung bilihan ng uh, kabsa. Ano? So, tignan natin. Gigigil ako sa inyo. Babalikan ko kayo. Babalikan ko kayo. Hmm. Oh my God! May alon-alon na dito. Ito na nga. Nag-succeed po ako. Dahil ito na yung hotel na bibilang ko. Kasi hindi ko makita yung signage sa inyo. Ay, ito pala, oh. Hindi ako makapunta doon sa may malayo kasi alangan lulusong ako dyan sa gitna, di ba? Gigigil ako sa inyo, ha? Andito na ako, guys. Papasok lang ako, ha? Babalikan ko kayo, babalikan ko kayo. Di ba? Automatic. Yung taakil mapimishkila. Kumakain pa sila. Stay muna ako dito kasi patayan yung pag-uwi mamaya. Ay. Ha? Ah? I want a half faham with white rice. Kumakain sila kasi wala masyadong customer. Kain muna kayo dyan. Dito na ako mag-stay hanggang mamayang gabi kasi hindi ko alam kung makakauwi pa ako. Baka lumakas pa lalo yung ulan doon. Tataas pa yung tubig. Diyos ko. Ibang-iba na talaga, Diyos ko, ang Saudi. O, sige, lusungin mo yan. Sige. Kakayanin mo. Ada si Kuya. Diyos ko, ano ba nangyayari ngayon sa panahon dito? Mayo na. Dapat nga summer na ngayon. When enta? When enta kida-kida? Hina? Shop sawa-sawa? Inta kala mafi? Salim? Diba yung nadaanan ko ang layo-layo? Ana hina, kida? Same same? Kida? Kala, sawa-sawi? My friend? Inta kalam? Shukran. Babalikan ko kayo, ah. Babalikan ko kayo kasi nagwapo doon. Shukran. Dagiga. Buti nakapag-withdraw ako.
One real.
Ada si Kuya Pipi. Kalasada ha. Ayan po yung order ko. Kalahating, kalahating kabayo yata eh. Thank you. twenty-one lang naman kasi ito. Dalawang kainan ko na to. How can I go there now? Hala, madilim na. Ayan, may tumirik pa na sasakyan. So, paano yan ngayon? Sige, pagtulungan nyo. Gusto kong tumulong, kaso baka mabash ako, sabihin nila tumutulong lang ako kasi naka-video. Kaya ayoko silang tulungan, be. Baka pag tumulong ako dyan, ako pa mapasama. Kung wag na, tara na. Marami akong problema sa buhay, no? Problema ko pa nga kung paano ako tatawid pa uwi sa amin, tapos tutulong-tulong pa ako dyan. Ah, tara na. Dito na tayo tatawid, ah. Diba? Hindi ko nga alam kung paano ako makakauwi ngayon. Tapos tutulong pa ako magtulak ng sasakyan doon para lang sa content. Ah, wag na. Ay, ko. Ano ba yan? Hanggang dito, baha na. Tapos ang dumi dito, be. Sana dinala ko yung tripod ko, no, para mahabang ganun yung kuha ko. <laughs> Ayan. Paano ako lulusong dyan? Baka may current attack on Titan. Nakakatakot kasi lumusong sa baha dito sa Saudi. Kasi guys, yung kuryente nila is nasa ilalim ng...
Kaya,
Ah! Hmm. Kaya, sakali man na mayroong nag-leak na or open na, ano man tawag, basta may bukas na kung ano man dyan na buhay na kable, tas naagusan ng tubig, paglusong mo patay ka talaga, sinasabi ko sa'yo. Oo. So ito naman safe naman. Oo. Diba? Immune na yata ako sa kuryente. <laughs> Okay na ano, tawid na ako doon, ikot ako, babalikan ko kayo, babalikan ko kayo. Gigil ako. Ang dami nagbibideo sa baha. First time nyo bahain, lagi yan sa amin. Oo, lalo sa may Tandang Sora, Quezon City. Sanay na ako dyan, Diyos ko. O, ito, syempre, pwede ko naman ang lusungin to, ano, kasi mababaw, oh. O, diba? Ay, hanggang kalit-kalit lang naman to. Mababaw lang siya, hanggang kalit-kalit lang. Tapos, makitawid ako dito sa accommodation ng ibang, ibang kumpanya. Pasensya na kayo, dito muna ako dadaan sa bahay niyo. <laughs> Saka dito ako sa may sulok. Ayan. Ay, nako, ang hirap mag-content sa bahay. Ganito pala. Ito na, ano, oh. May tumatawid pang babae, paunahin ko muna sila. Ang ingay nila, Diyos ko, tumitili-tili pa. Ay, Diyos ko, hindi nila dalian. Anong oras na? Ay, dalian nyo! Ang dami pa pinagsasabi, nag-inarte yung isa.
Ayan yung isa oh, nakatawid din sa wakas, Diyos ko. So, minute ko na po yung audio kasi na-record yung prayer nila. Hindi ko natutungtungan tong kahoy na to, ano? Baka ito pa ikatalisod ko lalo. Ganun lang din na kanina pa ako lumulusong sa baha na to. <laughs> At ayan, matapos ang aking sandamakmak na pinagdaanan, ay sa wakas, nakabalik na rin po ako dito sa aming accommodation.
Grabe ano, ito na talaga yung tinatawag na climate change. Ang tagal pa naman humupa ang baha dito kasi wala po silang drainage. Kaya kapag tumila na yung ulan, eh pinapahigop nila sa mga malalaking truck na nagpapump ng tubig. Ano bang tawag doon? Vacuum truck yata, ganun. Basta. So pag uwi ko po ng bahay, eh naghugas ako agad ng paa ko kasi baka magkaroon ako ng leptospirosis. <laughs> Charies. Pagtapos kong maghugas, ngayon ay kakain na po ako. Kasi gutom na gutom na po talaga ako. Puro lang ako tinapay mula pa kagabi. <laughs> Itabi ko lang itong kalahati nung kanin kasi ang dami naman nito. Madami kasi sila dito magbigay ng kanin, guys. Mananawa ka talaga. Tapos syempre, hatiin ko din tong manok, no, para naman may baon ako bukas. At di na ako magtinapay. Diyos ko, puro na lang tinapay kinakain ko. Yun lang. O siya, kain muna ako ha. Ang dami ko pinagdaanan sa buhay ngayon eh. <laughs> Muli, ito po ang inyong Happy Pill Oliver Castro na nagsasabing, no to toxicity, let's make people safety. <laughs>